Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. This is me, Just Lovely. So ngayon guys, pag-usapan po natin itong tungkol sa dahon ng gabi. Ayan. So meron kasi nagtanong sa akin kung itong dahon ng gabi ba ay pwede para sa ating mga alagang rabbit. Sa mga hindi po nakakaalam, ito po yung gabi. Ayan. So ang tawag po dyan sa English ay taro. So ito yung tinatanong nila, dahon ng gabi or taro leaves, kung pwede po sa ating mga alagang rabbit. So guys, ang dahon po ng gabi or taro leaves ay hindi natin pwedeng ibigay sa ating mga alagang rabbit. Kasi itong si gabi po ay part po siya ng Aroids family. Ito po yung mga halaman na hindi pwede para sa ating mga alagang rabbit. Kasi po ito po ay nagko-cause ng digestive upset sa ating mga alagang rabbit. Maaari din po itong mag-cause ng pagtatae. Ayan, yun na nga sabi ko kanina, digestive upset. So, maaari pong mawala ng gana sa pagkain yung ating mga alagang rabbit at panghihina. So, yan po yung mga causes ng kapag nakakain yung ating mga alagang rabbit nitong ating gabi.
Kung sa atin pong mga tao, ang tangkay po nitong gabi at ang kanyang dahon ay healthy para sa atin. Sa atin pong mga alagang rabbit, ito po ay toxic po sa kanila. Maaari po itong mag-cause ng poisoning o pagkalason.
Ayun, na syempre iwasan po natin. Pero wag po kayong mag-alala sa mga nakakain na po ng rabbit kasi may incident din ako ganito na nakaalpas yung rabbit ko tas nakita ko din, nangyari din to sa akin na kumain talaga siya ng gabi. Konti lang naman kasi pinigilan ko. Ayun, so wala naman naging problema kasi ito ay nagkakaroon ng problema kapag nga madami yung na-consume nito. So, yun, iwasan na lang po natin na magpakain po nito or magbigay sa ating mga alagang rabbit. So, minsan hindi rin naman po maiwasan kasi kagaya po dito sa amin, hindi naman po pwedeng tanggalin yung gabi kasi nga po ito ay syempre pagkain namin kasi ito ay ginugulay dito. And then, bukod po doon, akin lang din pong pahapyawan sa inyo yung ilang mga aroid plants na meron sa aming bahay. Kasi napansin ko po nung nagre-research ako na ang dami palang aroid plants dito sa amin, mga tanim ng mama ko. So baka po kayo ay meron dyan sa inyo na aroids, edi medyo ilayo nyo sa inyong alagang rabbit or hindi man ilayo pero at least ingat na lang po para sa ating mga alagang rabbit. So eto po yung mga aroid plants.
Iisa lang po pala yung aroid, ito lang. Tapos itong mga ito na kasunod, iyan po ay mga kapamilya na ng aroid plants. Ayan, mga kamag-anakan kumbaga. Ayan. So iyang mga yan ay bawal rin po sa ating mga alagang rabbit. Toxic din po yung mga yan.
So yun lang guys. Thank you po for watching. Sana po ay nakatulong sa inyo ang video na to. At makikilike and subscribe na lang po. Thank you guys!